So ito guys, ha, update po tayo dun sa awayan ng Makati Taguig, dyan pa rin po sa EMBO Barangays. Nung last Sunday, nagkaroon po ng uh, parang motorcade around uh, EMBO area nung mga taga Makati na ayaw pong lumipat sa Taguig. Okay? Pero ngayon po, ang pinag-aawayan this week ay tungkol sa mga school bags at school supplies. Nako, grabe po ang social media, ang init nung pong nagiging sagutan nung pong uh, dalawang panig na ito. Okay, so ito po, may isang post eh, hindi ko na lang papangalanan kung kanino galing ah. Pero ito yung nag-trending na una kong nakita eh. Sinabi po dito, dumating yung bigay na bag at school supplies, ballpen na nasa plastic ng yelo, ng Taguig. Ha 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 ha. Kayo na bahalang magsabi kung maganda ba talaga ang serbisyo ng Taguig. So yun po. So syempre, uh, yung kanyang post, nagtrending, marami pong mga taga Makati ang dumagdag. Sinasabi po nila, o talagang walang kwenta yung Taguig, ganyan-ganyan. O yan ba yung sinasabi niyong magandang serbisyo ng Taguig? Ganon-ganon, 'di ba? Pero nagulat din ako kasi ang dami ding mga kumontra dun sa post. O, eh, ang dami ding hindi natuwa doon sa post. At ang, ang karamihan doon sa comment, ang nabasa ko, eh bakit ba parang ano, hindi na lang tayo maging grateful sa gobyerno pag binibigyan tayo ng mga ganitong klaseng bagay, di ba? Kahit sabihin natin maaring hindi kasing ganda nung, nung natatanggap mo dati sa Makati, o pero ito ay libre pa rin, ito pa rin ay galing sa gobyerno, di ba? Ba- bakit masyado na ba tayo naging parang entitled? Parang ganun, di ba? Uh, sabi naman ng iba, ba't hindi ka na lang bumili? Gusto mo pala ng magandang mga mga <laughs> school supplies. Bumili ka na lang, puro asa ka sa gobyerno. O ganun, ganun yung sinasabi ng mga uh, hindi natuwa doon sa post ni Kuya. Meron namang mga taga-Embo na nag-reply, sabi niya. Sabi naman ng iba, um, kung kayo naman ang nasa lugar namin, yung dati natatanggap nyo, puro quality, ang dami, magagandang mga school supplies, o tapos ngayon biglang uh, ganyan na, hindi na, hindi na katulad nung dati, kumbaga kulang, di ba? Hindi ba kayo magagalit? O, so may, may punto din naman yung nagsasabing ganun. Ako, ako naman, ang naisip ko lang din ha, eh maaring magagalit ka nga dahil nga mas konti yung natatanggap mo, pero alam mo, ganyan talaga ang buhay eh. Di ba? The law is harsh but it is the law. Di ba? Kailangan nating sumunod sa batas. Supreme Court kasi ang nag-utos eh. Eh kung iisipin mo, so many years, mag, na, nakatanggap naman sila ng magandang benepisyo mula sa Makati. Di ba? Mag, mag, ma-appreciate na lang nila yon. Kumbaga, ma- matanggap nila yun. Ito, ito pasensya na dun sa mga taga-Embo na talagang galit na galit dun sa Taguig ah.
Sa totoo lang, eh, kumbaga swerte sila dahil doon sila natira at, ah, yung pong mga malalaking korporasyon ay nandoon sa Makati at, ah, bumubuhay at sumusuporta sa Makati. Kumbaga yung, yung pinamimigay sa kanila ay galing sa mga malalaking korporasyon, yung mga Ayala na yan, yung mga lahat ng mga nandoon sa Makati Central Business District. Diba? Hin-, hindi naman yan dahil sa kanila eh. Kumbaga ang pangit pakinggan, pero kasi parang ganun yung nangyayari, parang entitlement minsan eh. Na hindi dapat ito natatanggap namin, itong ano, eh kaso hindi nga Makati yung lugar nyo. Supreme Court na yung nagsabi. Diba? Eh, kailangan nating sumunod sa Supreme Court eh. May proseso naman siguro, di ba? Hindi ko alam kung, kung kaya ba yung mga sinasabi nilang plebisito, pero napakatagal nun, ilang taon pa yun, di ba? So sa akin, talagang parang hindi ano eh, hindi, hindi maganda na kailangan mong siraan yung mga taga-ibang lugar dahil nawala yung mga benepisyo na dating nasa iyo. Di ba? Y-, y-, yun lang naman yung sa akin. Ah, yun nga, sabi ng mga tao dito, hindi na lang maging thankful. Oh, ito, maganda yung nabasa kong isang comment dito. Yung Taguig and Makati help my siblings finish their study. Wala sila gaanong kontribusyon. Ah, walang, wala nga atang tagal na kasi noon, basta yearly may pabag at school supplies. Oh, yung sa mga probinsya nga walang ganun eh. Pasalamat nga yung mga taga Makati at taga Taguig, nakakatanggap sila ng ganyan dahil kahit papano sa Taguig may kinikita din yung kanilang syudad. And ah, sa akin lang ah, ito naman ma-advise ko sa Taguig. Uh, wag nilang piliting makipagkompetensya sa Makati dahil hindi nila kaya. Hindi nila kaya yung budget ng Makati, okay? Hindi nila, ang layo eh. Just look at the numbers lang. Tingnan mo lang yung budget nila, <laughs> ang layo eh. Ang laki ng kinikita ng Makati kumpara sa kinikita ng Taguig. At, at mas maraming tao sa Taguig, so mas maraming kailangan tulungan. Ah, kung meron akong kritisismo sa Taguig naman, sana hindi totoo yung mga nababasa ko na ah, parang baka unahin pa yung EMBO tapos yung mga sa mga taga-ibang barangay ay walang natatanggap. Huwag naman sanang ganun, di ba? Ah, pantay-pantay. Kung meron akong natutunan sa aking ah, pagpo-political vlogging, ang mga tao, ah, tanggap nila yung kung gaano kalaki o kaliit yung matatanggap nila, basta pantay-pantay, basta pare-pareho lahat. Kung ano yung nasa kabilang barangay, yun din ang matatanggap namin. Huwag naman sanang bigyan ng special treatment itong sa EMBO dahil lang sila yung pinakamaingay o dahil nasanay sila sa Makati na gano'n. Kung ano yung natatanggap sa Western Bicutan, kung ano yung natatanggap sa ah, Napindan, yun din dapat ang matanggap nitong mga taga-Embo. Pas ganyan talaga buhay, pasensyahan na talaga. Supreme Court yung nagsabi. Eh, sa akin nga, tingin ko nga, ang gawin nyo na lang, yung mga gustong bumalik ng Makati, tulungan na lang ng Taguig, di ba? Tulungan ng Taguig makabalik sa Makati. Yung mga, <laughs> yung mga, kunyari, di ba? O, kunyari, ikaw may-ari ng lupa, o ibenta mo yung lupa, malak-, mal-, malaki yung value niya, no? Bumili ka ng condo sa Makati. 'Di ba? Tingin ko afford na 'yon pag uh, ano, o tulungan nila Mayora Abby, affordable housing diyan sa Makati. O, hanap sila diyan, makakahanap naman siguro sila diyan. Patayo sila malaking building. So so kung gusto kung gusto mo yung services ng Makati, walang pumipigil sa iyo na bumalik sa Makati. Kaso yung kinatitirikan mo, 'di ba? Ano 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 magagawa natin, nag-ruling na yung Supreme Court. Kung ikaw naman ay umuupa, o mas madali. Kung umuupa ka ngayon sa EMBO, edi umupa ka na lang doon sa mga barangay na sakop ng Makati. Tulungan sila ng Taguig, tulungan sila ni Mayora Abby na makahanap ng mas murang uupahan para nasa Makati sila ulit, makukuha nila yung benepisyo ulit. 'Di ba? Eh, baka merong makahanap naman ng paraan. Alam ko kasi, alam ko merong relocation niyang Makati dati. Meron niyang relocation na alam ko yung mga nag-relocate doon, botante pa rin ng Makati. O baka naman pwedeng ganun yung gawin nila, parang ganun in a way, di ba? Para makuha pa rin nila yung benefits. Ah, sa akin, wa- walang question eh. Mas maganda yung benefits nung sa Makati. Yung sa Taguig, inuunti-unti pa, hinahabol pa. Sa akin, wag sila makipag-compete. Kasi hindi, hindi talaga, iba talaga yung level ng Makati. Kaso, kahit na paanong, paano mo pang gawin yan, Supreme Court na nagsabi. Diba? Ang nangyari nga, nung nawala nga yung EMBO sa Makati, mas yumaman pa yung Makati. <laughs> Mas dumami yung pera. Kasi yung kita naman ng Makati nanggagaling sa C B D, Central Business District. Diba? At yung bulk ng expenses ng Makati ay nandyan sa mga EMBO. Na nakakalungkot, diba? Pero yun nga eh, talagang ganyan ang buhay eh. Minsan sinuswerte ka, minsan hindi ka sinuswerte. O eh, ganun eh. Pasalamat na lang tayo na yung gobyerno nagbibigay ng mga tulong na ganun. Diba? So sa akin, nasa perspective lang yan eh. Kasi ngayon kinukumpara yung mga school bag, kinukumpara yung mga... Tapos ito pa, ito pa yung isang nangyari ah. Idagdag ko na din ah. Um, nabasa ko lang din to. Wala, wala tayong papangalanan ah, kasi ah, kumbaga mga, mga private citizens naman. Naintindihan ko din naman yung mga taga-Embo na sanay sa ano, sanay sa magandang ano, sanay sa... Kaso, ayun nga ito. Um, nanay ito na nag-rant kasi kumuha sila ng school supplies galing sa Taguig. Ngayon, nung kumukuha sila ng school supplies, parang sinasabihan sila no, bakit ka kukuha dyan? Huwag kang kumuha. Na parang bang pag kumuha ka ng school supplies sa Taguig, ay tinatraidor mo na yung mga kasama mo sa EMBO. Tinatraidor mo na yung, huwag naman ganun kasi wala namang kinalaman yung mga bata tungkol dyan sa problema ng Makati Taguig na yan, di ba? So, wag, wag naman ganun, wag yung ipe-pressure mo na, wag kang tatanggap ng kahit ano galing Taguig, kaaway natin yan. Di ba? Kung, kung ang nararamdaman, kung galit ka sa Taguig, ayaw mong tumanggap mula sa Taguig, o eh, choice mo yan. Pero yung ma-, mga mape-pressure ka pa ng ibang tao, mandadamay ka pa, di ba? Sa akin, wag naman ganun. Kung gusto nilang kumuha sa Taguig, kumuha sila, di ba? Eh, ano nila, karapatan nila yung para sa Mga anak nila yun, di ba? Eh, sa akin, hindi naman nila kasalanan eh, Supreme Court ang nagsabi eh. Di ba? Wala namang masama. Kung gusto mo, kumuha ka sa pareho, eh di mas maganda. <laughs> Mas marami kang makukuha. Kung willing naman. Eh, sa akin lang, sa Taguig lang, sana din, wag naman nilang harangan. Kung may gustong ibigay yung mga taga Makati, di ba? Hayaan lang nila. So, hindi ko lang alam kasi may C O A daw yun, parang ganun. Pero, kung may gustong ibigay yung mga taga Makati, wag nilang harangan, di ba? Eh, kung mag- magdalawa yung makuha, eh di mas maganda. Yun lang, di ba? So, sa akin lang, ah, let us be ano, kumbaga, let us think kung ano yung makakabenepisyo dun sa bata, makakabenepisyo dun sa mga estudyante. Buti nga tinake over ni V P Sara yung sa ano eh, yung sa mga schools eh, para walang problema, makakapasok ng maayos. And mahaba-habang laban ito para sa mga taga-Embo. Kaso, yun lang talaga eh, kailangan, kailangan, uh, you need to make the most of the situation. Wala talaga, wala na magagawa talaga eh. Supreme Court na eh. Diba? Kung yung mga plebisito na, hindi ko nga alam kung posible yan eh. And even if posible yan, it would take years para magawa po yan. So, yun, kailangan pong ano, kailangan, uh, uh, mag-ano na lang, eh, hayaan na po natin yung kung gusto nila kumuha sa Taguig, o kumuha ka sa Taguig, di ba? Ako, gusto ko, ayokong kumuha dyan, o maghahanap ako ng way para makabalik sa Makati, titira ako ulit sa Makati. So, gano'n na lang po muna. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.